Guys, duro dya ang natipon nga mga kahoy. Kag dya ra man si Iyay, guys. Diin ang imo kahoy, Iyay? Diin ang inyo nga kahoy?
Kahoy dya namon ginbutang.
Ah, diin? Inyo kahoy dya, Yay? Wara naman kahoy dya, ubos run. Inyo ya kahoy, Yay? Duro gatarumpok, guys, oh, nga mga kahoy. Oh. Amo ra kahoy nyo gina? Wow, tandus si Yay mangahoy ba? So, amo dya, guys, dilis gihapon ang hangin. Kag si Iyay, napalid ang ana nga kalo.
Guys, nananaot tayo ngayon.
Oo. Guys, sundon na naman kuno natun ang atun nga si Iyay. Oh, mahulog kaw, Iyay, ah. Wow! Kalukso si Iyay, te. Sige run. Nagapalid ang ana nga kalo.
Kadya, guys, ma-vlog kita.
Oh, ti ano i-vlog mo man, Yay?
Nag-agto kami dya kadya ay para maturok ang balod.
Oo.
Ay, oh. Oh, di ba?
Mamurot ka pa ka kahoy, hapon run dya. Suman pa gid.
So, kadya, wara ti mga tawo nga nag-agto run dya. Ay igko ang dagat.
Kay?
Ay igko ang dagat.
Igko ang dagat?
Hapon na run.
Te, ano hambalun mo bay sa mga fans mo kay gabagyo, nga maghalong sanda?
Ha?
Nga mahalong sanda? O, nga maingat, mag-ingat sanda. Ano may hambalun mo? Sige, ihambalan ang mga fans mo.
Guys, halong kamo ay kadya. Nagabagyo, guys. Bye-bye.
Bye-bye. Te, flying kiss anay, oh, di ba?
Bye-bye.
Oh, te, sauti anay mga fans mo. <laughs> Ay, naisaot, Yay ba? Ay, ano ra, Yay? Bagyo dance?
Bukut tana, ang saot kang mga Bini, ang favorite ko nga Bini si Bini Mikha.
Ah, si Bini Mikha, gali. Ate, mauli ta run, Yay. Kay basi mauran.
Bye-bye, guys.
Te, bye-bye run.